So yan guys, nakikita nyo, di ba? May tatak yan. Ang tinatak natin dyan ay uh, vinyl. So mali kasi to. Kaya ngayon ang gagawin ko, tatanggalin ko ngayon to para i-correct yung uh, ating pagkakamali. So dapat ganito ang nakalagay dyan, no? Dongganon, hindi Duganon. So nagkamali tayo. So i-repair natin yan. Ngayon, ito yung ating i-share ngayon. So ito yung i-share natin sa ating vlog kung paano magtanggal ng vinyl na nakadikit na sa damit, no? So meron tayo dyan na on process na na tinatanggal natin. Ayan. So ito, ito guys, ang gagawin nyo lang naman is magpapainit kayo ng heat press. Halimbawa kung may heat, ang gamit nyo is heat press na malaki, painitin nyo lang yan. Tapos ang gagawin nyo, iinitin nyo lang ulit, tapos babaklasin. Yung gano'n lang kadali, no? So may maiiwan lang siyang mga ganito. Pero okay naman na yan compare sa papatungan natin. So umpisa na natin guys. Let's go! Ganyan lang guys, papatong-patong nyo lang na ganyan. Tapos pag lumambot na, halimbawa lumambot na yan, hilahin nyo na lang siya. Ayan, ganyan lang kadali. <clears throat> So pag may dumidikit ng ganito sa gamit natin, tanggalin na natin. Huwag natin hayaan may dumikit kasi ganun ulit. Paulit-ulit lang. Patungan nyo lang. Lalambot naman yan eh. Tapos pagka may umangat na na part, gaya nun, hilain nyo na. Hanggat mainit pa siya, hilain nyo na kasi para siyang goma eh, di ba? So pag uminit siya, lumalambot siya. Pakita ko sa inyo, dalawa na lang. Yan. Ganyan lang kabilis magtanggal ng vinyl sa damit. Kaya kung ma-rejectan kayo nito, pero pinaulit, pwede nyo naman i-back job. Lalo na kung doon pa rin naman yung area na piprintan nyo, pwede pa rin. Tapos may, may dumikit na ganyan, tanggalin lang natin. Last one guys, di ba? Pakadali lang. <clears throat> Yan, pag may umangat na ganon, hilahin nyo na. Huwag nyo hayaan na lumamig. Kailangan habang mainit pa, tanggalin nyo na siya. O, yan o. Diba? Ayos, diba? O. So, gagawin natin dyan, tatatakan na natin, okay?
So, ang init guys is one fifty. Tapos, ang ating oras ay five seconds. So, ayan. Yan pa rin natin. So, ito na yung second press natin. Ganun pa rin. five seconds lang. Ah, so, ayan na guys. Ah, meron lang siyang shadow. Pero, at least, napalitan natin ng mali. Di ba? Napalitan natin yung mali. So, ayan. So, ayan guys. So, ayan lang ang ating vlog for today kung paano mag-repair ng vinyl na nagkamali. So, iinitin lang natin para mabaklas natin yung dati. Tapos patungan natin doon pa rin sa area ng ating pinagprintan. Pero kung halimbawa, na dyan na i-print pero hindi pala dyan, para pala sa kabilang side. So, ibang process na yun. Hindi na natin pwedeng gantuhin yun. Kasi babaka talaga yung pinagtanggalan. So, yan ang ating vlog for today. Maraming salamat. At please like, share, and subscribe to our channel. Thank you. Bye-bye!